At para naman sa ating pabaong pampa-good night, one of a kind ng isang lalaki sa Georgia.
Nagmamaneho siya ng motorsiklo sa gitna ng dagat. Panoorin sa report na ito.
Biking sa ibabaw ng tubig. Level up. Yan ang kakaibang trip ng motorsports competitor na si Georgie. Lumulutang siya sa Black Sea. Mas special dahil personalized ang kanyang bike na gawa ng kanyang kaibigan. May handmade skis na nakakabit sa gulong ng bike para dumulas ito sa tubig. Ayon kay Georgie, 6 na buwan siya nag-training bago ang main event. Challenge sa kanya ang mapanatili ang bilis ng bike para hindi siya lumubog. Kailangan niya ring mag-ingat sa maliliit na alon para hindi pumalya ang motor. Sa huli, 33 kilometro ang itinakbo ni Georgie sa tubig. Astig! Dahil dyan, inawardan siya ng Georgian Book of Records Certificate. Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News 5.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.